Ikaw, ikaw yung namamasahero.
Alam ko lang, boss. Babat ko maitim, nasa abala ka.
Oh, namu.
Alam niyo naman, boss, na umuulan eh. Nag-iinarte pa kayo. Alam niyo na, natural, mababasa talaga to.
Hindi ako na... Sir, may J B box ka naman, mayroon kang lagayan dyan. Bakit naman di mo nilagay dyan? Tapos papasok mo sa akin yan, oh.
Sir, naabutan ako ng ulan sa daan. Alam nga nilagay ko yan.
Bakit?
Siyempre, maghanap ako ng maabutan talaga to. Hindi ko naman ito mailalagay kaagad.
Ay, hindi. Wag...
Hindi ko naman ina-expect na umuulan.
Anuan mo ako ng ano, ng helmet. Dapat nagsusot, nagdadala kayo ng dalawang helmet para pagka umulan, mayroon kayong extra.
Sabi mo arte, para kayong laging bago, sir. Kasi, para kayong ano. Gusto nyo?
Ano parang ano?
Eh, kasalanan ba namin yung panahon?
Hindi nyo nga kasalanan, pero kayo yung may paraan para diskarte, para hindi mabasa yung mga helmet ninyo, para hindi papasok nyo sa ano.
Hindi nga, sir. Hindi ko naman in-expect na umuulan kasi nagdadrive ako. Hindi ko naman kagad may lalagay.
Hindi mo kagad may lalagay.
Hindi naman siya basa totally, oh. Hindi naman siya basa, oh.
Bukas talaga. Napaka ano mo naman, napaka-irresponsible mo naman.
Nag-iinarte ka lang. Malayo yung pinanggalingan ko.
Bumabiyahe ka, tapos papayag ka ba na basa yung helmet? Kung ikaw yung pasahero, papayag ka ba basa yung helmet mo?
Hindi naman, sir, basa yan sa ano. Tuyo naman yan.
Hindi basa. Sinasabi mo nga hindi basa kasi nga ikaw yung ano, ikaw yung magsasakay sa akin.
Nag-iinarte ka lang, boss.
Pag mo akong sabihan nag-iinarte ha, dahil basa yung helmet mo.
Nag-iinarte ka lang. Hindi nga basa ang kulit mo. Natural mo babasa talaga yan sa labas.
May pinipilit mo.
So, kung may helmet ka, kung may helmet ka, kumuha ka. Hindi mo ano.
Oh, pagpo-provide mo pa ako ng helmet ko.
Alam mo na umuulan eh.
Eh, dapat nga kayo yung nagpo-provide ng helmet.
Ngayon lang naman umulan. Common sense naman.
Ignorante, para kayo wala kayong kaalam-alam sa kalsada. Alam niyo umuulan, hindi niyo ipapasok sa J B box niyo yung ano? Helmet niyo.
Nag-iinarte ka kasi, nag-iinarte ka. Alam mo, yung iba naman wala namang problema kasi umuulan. Common sense naman, oh.
Common sense, ikaw yung mag-ano.
Umulan bigla eh. Para kang ano.
Ikaw pa yung galit. Kasi, nor normal lang yung magreklamo ko kasi customer mo ko, hindi yung sasakay ako sa'yo.
Wala ka, kakupal, kakupalan mo. Yung lugar mo yung pagreklamo mo, boss.
Takting, napaka ano mo naman, napaka ano mo naman.
Boss, yung lugar mo yung pagreklamo mo.
Yung helmet mo kasi, mukha, tingnan mo yung helmet mo, mukhang hindi, hindi mo pa inaalagaan yan, tapos basa.
three kilometers three kilometers tinakbo ko, in-expect ko bang nauulan ako?
Takting to.
Nauulan?
Dapat, dapat ano nyo talaga yan, dapat sagot nyo yan kung...
Mag-iinarte ka eh. Bumili ka ng sarili mo. Sagot na namin. Bobo ka ba, boss?
Takting to. Tapos wala ka pang ano, wala ka pang kapote. Ano, pag, pag, ano, pag, pagbabasain mo ako dyan sa ulan na yan? Pakita mo sa akin may kapote ka.
Oh, inaabutan ka ng
Oh. Pero ayoko niyang helmet na yan. Ayoko ng helmet na yan.
inaabutan ka ng kamote, inaabutan ka ng helmet. Ano ba gusto mo?
Oh. Oh, may kamote, may ano ka nga, may kapote ka nga. Asan yung ano, yung isang helmet na hindi basa? May helmet ka ba na hindi basa?
Mag-report ka. Puro panawag nyo, report eh.
Sur sura ulon to.
Wala kayong mga common sense. Alam nyo, umulan, biglaan ang lakas na.
Pagkakamali niyo yan.
Pero magpapabasa talaga to.
Pagkakamali niyo yan.
Para kang lang ano eh.
Huwag niyo isisi sa customer niyo yung pagkakamali ninyo.
Feeling, feeling mo, napaka-taas ng tao eh, no?
Hindi ko sinabi mataas ako, sinasabi ko lang yung karapatan ko bilang isang customer.
Tumigil ka na, boss. Cancel mo yung booking. Baka gusto mo.
Sige, umalis ka na para i-report kita.
Cancel mo yung booking.
Oo, pagka-cancel ko.
Pagkasama
Umalis ka na, i-report kita.
report, report mo mukha mo.
Oo, talagang ano, i-report kita.
Wala kang ano, wala kang common
Maghahanap ako ng ano, maghahanap ako ng...
sense.
Takting yan. Umalis ka na, umalis ka na, umalis ka na.
Ayusin mo. Gumamit ka ng ano, utak, boss.
Huwag mo akong ano, bul...